Hello, good morning. Ngayon ay April six, twenty nineteen. Andito ako muli sa may Manila Bay. May mga kabataan, mga estudyante pa rin yung mga naglilinis dito. Ang oras ngayon ay seven o'clock ng umaga. Kamusta kayong lahat? Kamusta ang inyong araw? Kamusta ang inyong mga pamilya? Dito tayo ah. Dito tayo dito ng konti. Ay! <laughs> Si Esmico T V.
Punta ka ng Baseco eh.
Kamusta na? Nandito naman.
Mga saglit lang ako dito.
No. Saglit nga din ako eh. Pupunta din ako doon.
Tara!
Tara!
Di padaanan lang natin to.
<laughs> Oo nga eh. So, andito nakita ko si Esmico T V. Pupunta kami na Baseco. <laughs> So, nakikita nyo ngayon, may mga paninda pa rin dito. Dinarayo yung mga paninda dito ngayon. Lalo na yung sa mga bike. Sa bike, mga bike. May tahong. Tahong, ayan. Mga bikers. Ito tayo, ha. Sombrero. Ay, sana yung si ano. Yan. Kainan, almusal. Iba at iba. Lakad tayo.
Bibili ka ba, bro?
No.
<laughs> Bili na.
Kaya magkano ganito?
one hundred lang po yan.
Wala bang tig singkwenta?
one fifty.
Na ano, na ganito?
fifty? Wala. Ito, thirty.
Ayun, panglinis lang naman eh.
Ayun. <laughs> Bibili siya.
Nag-iisa na lang. Nabili na.
Panglinis.
Kanina eh.
Ta, pwede na yan.
Kung gusto mo yung buo, forty.
Nakabili na siya. Ako tingin-tingin lang muna dito. Ano? Ano? Ito? Ang mga paninda dito more on ano sa mga bike, mga, mga sombrero one hundred, sombrero one hundred lang siya.
Ito pwedeng GoPro. May kasama na ng ganito, tornilyo. Hindi ka na bibili ng tornilyo.
Oh, sa mga bike. Ang cute. Hi, baby girl. <laughs> Ay, nagbibilad sa araw. Yan. May paninda din sila, oh.
Ang cute ng Hello Tips. Humba. Yan, pang-alis ng bilbil. Kailangan natin yan. <laughs> Ako, kailangan ko din yan. Ang dami na nilang mga ano dito. Tinda. Ay, sa mga cellphone, electric fan. Sexy. Kailangan natin yan. Number one tayo.
Aho!
Maraming tao ngayon dito kasi ngayon ay Saturday. Dinadagsa na naman ang Manila Bay. Ah, babalikan ko kayo mga friends kasi pupunta ako ng Baseco. Pagkatapos ko dito, diretso ako ng Baseco. Ayan, maraming salamat po sa panonood. At kung ikaw pa lang po ay baguhan sa aking channel, sa aking bahay, pakisubscribe po ako. Maraming salamat and God bless. Yun sa may mga bang sa may mga bangka, sasakay kami ngayon papunta ni Esme Kut T V sa may Baseco.
Atid mo nga sa Baseco, Chon. Baseco lang, atid mo sila. Doon sila mag-activity.
Doon kami ngayon. Yan. Ang gwapo ni sir.
Sila.
<laughs>
Dalawa sila, papunta lang.
Dito, kuya. Harap ka dito.
Walang balita. Ano ngayon, di ba?
Kaya, harap ka dito.
Walang ano? Hi, good morning, sir!
Kuya, kamusta po? Ah, balik kayo ho ba yung magdadrive sa amin papuntang Baseco?
Yeah, yun, yung, yung kasama, kasama namin pag
Dalawa.
So, magkano po yung bayad? O, five. Mga kababayan, kung gusto nyo sumakay ng bangka. Kuya, anong pangalan niyo po? Kuya Kuping, five hundred po ang dalawa, so two fifty each.
Kuya Kuping, five hundred. Ayan. Kung gusto nyo sumakay ng bangka papuntang Baseco.
Gusto niyo sumakay ng bangka papunta doon. So, first time naming magbabangka dito. So, excited po kami. Samahan nyo kami hanggang Baseco. Isasakay ko kayo ng bangka. Ayan po.
Yes, magtutour tayo.
Thank you, Sir Sir Kuping.
Ayun na, John! Ha?
Ayun yung mga ganap ngayon dito. Ayun yung sa may Yacht Club malap, malapit. So, ano natin ng konti. May mga volunteer na mga naglilinis doon. Mga kabataan yan. Wala pa yung bangka ni Kuya. Sasakay kami dyan.
Ay, exciting ka, no?
Oo. Di.
Galing!
Exciting daw, sabi ni Esmico T V. <laughs>
Ang galing! First time! Woo!
Wala pa. Asa na si Kuya?
Iniisip ko na kanina, sino kayo makakasabay ko magbabangka na lang kasi malilate ako eh.
Yun nga din eh. Sabi, sabi ko nang ganun. Kagabi ko pa inaano yun eh. Kailan sabi ko wala naman akong ano, magbabangka ako. Kuya, asa na yung bangka?